Maligayang pagdating sa aking channel. Sa video na ito, ating susuriin ang mahiwaga at kapanapanabik na mundo ng mitolohiyang Blaan upang tuklasin ang madilim at kaakit-akit na mga nilalang na bumabalot sa kanilang mga alamat. Paalala lamang na bagaman ang nilalamang ito ay batay sa sinaunang kwento, mahalagang paghiwalayin ang mito sa realidad. Samahan niyo kami sa paglalakbay na ito habang tinutuklasan ang makulay na mundo ng mitolohiyang Blaan at ang kanilang mga nilalang na hindi pa ninyo na nakikita kailanman. Kung mahilig kayo sa mga alamat at mitolohiya, tiyak na magugustuhan niyo ito. Huwag kalimutang i-like at i-share sa inyong mga kaibigan na mahilig sa mitolohiya. Halina't maglakbay tayo sa misteryosong mundong ito ng magkakasama. Ating talakayin ang sumusunod. Ano ang mitolohiyang Blaan batay? Sa aking pananaliksik, nakalikom ako ng impormasyon ukol sa mitolohiyang Blaan. Ang mitolohiyang Blaan ay ang tradisyonal na sistema ng paniniwala ng mga Blaan. Isang katutubong pangkat etniko na naninirahan sa katimugang bahagi ng Pilipinas, partikular sa mga lalawigan ng Sarangani, South Cotabato at Davao del Sur. Ang kanilang mitolohiya ay punong-puno ng mga oral na tradisyon, alamat at ritual na naipasa mula sa henerasyon hanggang henerasyon. Ano ng mito ng paglikha? Ayon sa mitolohiyang Blaan, ang Sansinukob ay walang laman at anyo noong una. Ang pinakamakapangyarihang Diyos na si Duata ay lumitaw mula sa kawalan at lumikha ng mundo, kalangitan, at lahat ng nabubuhay. Si Duata ay iniuugnay sa araw at itinuturing na tagapaglikha ng mga Blaan. Matapos likhain ang mundo, hinirang ni Duata ang mga nakabababang Diyos upang pamahalaan ang iba't ibang aspeto ng kalikasan tulad ng dagat, kabundukan, kagubatan, at mga hayop. Ano ang mga Diyos at Espiritu? Naniniwala ang mga Blaan sa isang pangkat ng mga Diyos at Espiritu na namamahala sa iba't ibang bahagi ng kanilang buhay.
Narito ang ilang kilalang figura. Duata, ang pinakamakapangyarihang Diyos at tagapaglikha ng sansinukob. Kadalasang iniuugnay sa araw, si Duata ay kinikilala bilang tagapagtanggol at tagapagtustos ng mga Blaan. Dua, Blintang, ang diyosa ng dagat at lahat ng nilalang sa tubig. Pinaniniwalaang siya ang nagbibigay ng masaganang huli ng isda at yamang dagat. Tri Fudalu, ang Diyos ng agrikultura at pagkamayabong. Hinahangad ng mga magsasakang Blaan ang kanyang pagpapala para sa masaganang ani. Kwata, Anlilong Bulul, isang espiritu ng mga ninuno at tagapagbantay. Kadalasan, ang mga estatwa ni Anlilong Bulul ay iniuukit at inilalagay sa mga imbakan ng bigas bilang proteksyon laban sa mga peste at kagutuman. Ano ang mga ritual at gawain na isinasagawa? Ang mitolohiyang Blaan ay mahigpit na konektado sa iba't ibang ritual at gawain na nagpapakita ng kanilang ugnayan sa espiritual na mundo. Ang mga ritual na ito ay isinasagawa sa mahahalagang okasyon tulad ng kapanganakan, kasal, ani, at kamatayan. Kabilang dito ang mga alay, sayaw, kanta, at panalangin upang mapasaya ang mga Diyos at makamit ang kanilang basbas. Mahalagang tandaan na ang mitolohiya at mga gawaing pangkultura ng mga Blaan ay maaaring magkaiba depende sa rehiyon at komunidad dahil sa oral na kalikasan ng kanilang mga tradisyon. Nagkaroon ng mga pagbabago at adaptasyon sa paglipas ng panahon. Sa kabila ng makabagong impluwensya, ipinagpapatuloy ng mga Blaan ang pagpreserba at pagdiriwang ng kanilang mayamang mitolohikal na pamana. Mga nilalang sa mitolohiyang Blaan, Busaw. Ang Busaw ay isang maalamat na nilalang nakahawig ng isang halimaw sa anyo at ugali. Ito ay may walong talampakan ang taas. May isang mata sa gitna ng mukha nito, may mahahabang braso at mahahabang tainga.
Ang paboritong pagkain nito ay ang salu o langis mula sa mga patay. Ang busaw ay isang orge at magnanakaw ng bangkay. Isa itong masamang espiritu na nagkukunwaring mabait sa tuwing may kinalulugdan ito para bigyan ng espesyal na kakayahan. Ngunit sila ang mga mababangis sa oras na sila ay magutom. Naninirahan ito sa malalaking puno malapit sa mga sementeryo. Ito ay may matutulis na ngipin, mahahabang kuko at mahabang dila. Kinukuha nito ang bangkay at pinapalitan ng puno ng saging. Upang itaboy ang busaw, kinakailangang hugasan ng suka at mababangong halaman ang mga bangkay. Ang asin ay kilalang panlaban din sa nilalang na ito. Nga abtaku, ang nga abtaku o tiyanak ay isang nilalang na nag-aanyong sanggol. Kadalasan, nagkukunwari itong bagong silang na bata na umiiyak sa kagubatan upang akitin ang mga nagdaraan. Kapag binuhat ito ng kawawang biktima, bumabalik ito sa tunay na anyo at umaatake. Kilala rin ito sa panlilinlang ng mga naglalakbay o pagdukot ng mga bata. Flu o Alnalokdalan. Ang flu o Alnalokdalan, na kilala bilang Devil Lady, ay isang babaeng naging mapaghiganti matapos mawalan at namatayan ng anak. Sinasabing kaya niyang pumatay sa pamamagitan ng panggagaya sa biktima at kinatatakutan siya ng mga Blaan noon dahil sa kanyang malupit na kapangyarihan. Lasnan Nalawian. Ang Lasnan Nalawian ay magkakapatid na sinumpa noong labanan ng Diyos at Satanas. Taglay nila ang kapangyarihang pang-elemento at hindi nakikita, subalit nagdudulot ng pinsala sa sinumang mabiktima. Siling Magud. Ang Siling Magud ay isang masamang diwata na may maputlang mukha, madidilim na mata at maitim na labi. Kilala siya sa panloloko sa mga taong kanyang napupusuan. Ang biktima ay maari lamang makauwi kung tatawagin ang kanyang pangalan gamit ang gong o lumang kalderong Blaan upang magising at makaligtas. Bagaman nagkaroon ng mga pagbabago, ipinagmamalaki ng mga Blaan ang kanilang mga kwento at ipinagpapatuloy ang kanilang koneksyon sa mga paniniwala at tradisyon ng kanilang mga ninuno.